Hello guys, nandito na naman ako. Pakita ko sa inyo guys yung aming pagpiknik sa dagat. Ayan ang mga kasamahan ko, ang aking asawa, asawa ng kaibigan ko at ako. Ayan ang linaw ng tubig. Talaga naman napakalinaw. Ang view niya, tingnan nyo naman, ang ganda. Ang ganda ng kanyang view. Napakaganda magtanaw-tanaw ka lamang sa tubig. Diyan sa mga katubigan, nakaka-relax talaga. Ang sarap, kaya taon-taon bumabalik kami dito ng kaibigan ko. Sabay ng pagpamasyal, pagpiknik at paghuli ng alimasag at makain. Ayan, at nag-iihaw kami dyan ng aking kaibigan. Nagbibidyo yung asawa ko. <laughs> Ayan, pagkatapos kumain, maglakad-lakad. At ayan, makikita nyo mga wildflowers yan, pero naman napakaganda. May mga bunga-bunga siya dyan. Ang ganda ng kanyang bulaklak. Pink na pink talaga. At tingnan nyo naman, tabing dagat pero ang lusog ng kanilang mga bulaklak dyan. Ayan. Ganyan ang ginagawa namin pagkatapos namin kumain, naglalakad, nanonood ng view. Maganda kasi yung mga tanawin dyan. Yung view lang dito sa may aming pinagpwestuhan, napakaganda. Kaya yung kaibigan ko gustong-gusto din sumama. Ayan. Ayan siya, naglalakad siya. O, naghahalo siya sa inyo. Ayan. Napakaganda talaga. Tingnan nyo naman ang tanawin namin. Talaga naman ang ganda talaga. Nakaka-relax talaga pag pumunta dito. Sabay kang pupunta dito, magpiknik ka na, maligo sa dagat. Kahit anong gusto mo dito sa dagat, magagawa mo kasi napakaganda talaga dito. Magpiknik ka dyan, magkain ka dyan, mag-swimming ka dyan. Ayan, mga wild, wild na berries yan, pagkain ng ibon. Pati ako nakain din. Ang sarap naman kasi, matamis. <laughs> Pati ibon, inaagawan ko pa. <laughs> Ganyan talaga dito sa amin. May mga pagkain na wild. Ayan.